Ipinanukala sa Kamara na gawing 150 hanggang 350 pesos ang minimum wage ng mga manggagawa. Mas mataas ito sa 100 pesos na ipinanukala ng Senado. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Nakalusot na sa Senado ang panukalang dagdag na 100 piso para sa minimum wage earners. Pero ang Kamara may pantapat na House Bill na taasan ang sahod. Mas malaki nga lang dahil ang target nila 150 hanggang 350 pesos. Ayon kay Deputy Majority Speaker Manix Dalipe, nakaangkla ang panukala sa utos ni House Speaker Martin Romualdez na pagtuunan ng pansin ang problema ng mga manggagawa sa araw-araw na gastusin. Unang aarangkada sa House Committee on Labor and Employment ang House Bill.
Meron ho tayong tatlong panukalang batas na nakahain po sa ating komite, yung 150 na recovery wage na panukalang batas po ni Deputy Speaker Mendoza at yung 150 across the board na wage increase ni Representative Jolo Revilla at panghuli yung sa Makabayan Bloc naman po na 750 pesos across the board wage increase.
Maliban pa sa wage increase, inaasahang pag-uusapan din ang proseso ng paglalabas ng taas sahod ng Regional Wages and Productivity Board para sa minimum wage earners. Paglilinaw ni Nograles, walang pressure o karera sa panukalang batas. Ito'y kahit may sariling version ang Senado sa House Bill. Ang mahalaga daw ay magkaroon ng masinsinang talakayan kasama ang iba't ibang sektor ng mga manggagawa, pati na ang mga employer at maliliit na negosyo.
Yung wage ho kasi masalimuot ho ito na paksa sapagkat may supply and demand, nandyan ho yung ekonomiya, nandyan ho yung inflation. Kaya kailangan ho natin pag-aralan at pakinggan ng maigi yung lahat po ng mga panig na maapektuhan sa wage increase.
Hiling ni Senator Bong Revilla, huwag dapat mabigat sa panig ng employer ang dagdag sahod. Naniniwala rin siyang magkakasundo ang upper at lower Congress sa halaga ng taas sahod.
Sa tingin ko naman ay pwede naman pag-usapan pa yan, magba-bicam yan. Kahit magkano pa ilagay nila dyan. At the end of the day, mag-uusap pa rin yan, may bicam tayo. So, lamig lang ang ulo ng lahat at yung mga employer, relax. At hindi namin kayo pababayaan.
Handa naman sumunod si Senator Jinggoy Estrada na i-adopt ang House Bill kung talagang kailangan ang higit 100 pisong increase sa minimum wage.